Hey, what's up guys? Welcome back sa ating YouTube channel. So, ayun, ah, uh, dito ko na dito sa Bicol. So, wala pa tayo masyadong upload na spotting. So, ayun. Bago yon, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel, sa GREG T V, mag-subscribe na po kayo. Then, uh, medyo hindi pa ako makakapag-spotting, pero mag-spotting ako dito sa Bicol. Sa Sorsogon ako magsisimula. So, kung Uh, gusto niyo magpa-shoutout, i-comment nyo sa baba sa video ito yung gusto magpa-shoutout para sa next upload ko, may isa-shoutout ko kayo pag nag-ano na ako, nag-bus spotting na ako sa Sorsogon o kaya sa Legazpi mga idol. So ngayon, ang petsa natin ngayon ay twenty-six. So medyo nagiging busy tayo pag dumaan yung mga Pasko kasi nagiging busy tayo kaya hindi ako masyado nakakapag-upload. So ngayon, palabas ako, so may pupuntahan tayong importante. So, pero hindi tayo mag-spotting. So, meron na akong ano, asa kasi na bibilihin para sa bahay. So, galing ako ngayon sa bahay. So, kung makikita niyo naman yung dinadaanan ko sa likod, puro mga ano, damuhan ang daanan ko. So, ayun. So, kung gusto magpa-shoutout, comment lang kayo sa baba, lalo na sa mga kaibigan natin vlogger dyan sa Maynila. Uh, comment kayo dyan pag nabasa ko yan, shoutout ko kayo sa upload ko sa bus spotting dito sa Bicol. So, ayun, ang last na upload ko pala nung nakaraang araw, yung sa ano ko, yung spotting ko yun sa Parañaque. So, yun yung last na spotting ko dun sa, dyan sa Maynila. So ngayon, mag-spotting ako dito sa Bicol para ano, puro South Runner lang to. Wala kasing North dito na dumadaan eh. Puro South Runners papunta ng uh, Bisaya, Samar, Leyte. Kaya puro South lang ang ating may spot ngayon. So, uh, ano pa ba? So mga idol, sa mga hindi pa nakapag-subscribe at mga bago pa lang sa aking channel, pwede kayo mag-comment sa baba kung meron kang itatanong sa akin about sa biyahe o kung anong gusto nyong malaman tungkol sa mga terminal dito sa Bicol. So, pero kung alam ko yan, madali ko lang masasagot yan. So ngayon, papunta ako ng ano, papunta ako ng uh, kumadkad. So meron, meron akong asikasuhin. So balak ko mag-spotting sa Sorsogon City. So sa Tabaco, meron tayong mga kaibigan doon na mga bus vlogger din. Pero hindi ko mapupunta, malayo masyado yung Tabaco na yun eh. Kaya hindi ko mapupunta. So ayun, hanggang dito na lang mga idol ang update natin sa inyo. So, abang-abang na lang sa bago kong upload sa mga bus spotting dito sa Bicol. So thank you so much sa panonood. Ako pala si Greg T V at subscribe kayo sa aking channel. Maraming salamat.